Maraming salamat din po.
Wala na akong pakialam.
Wala na akong panahon para magpaliwanag.
Wala na si Ligaya!
Julio, mahal ko, magpahinga ka muna.
Tao po?
Ginang Cruz!
Magandang araw sa iyo.
Magandang umaga rin po. Maupo muna tayo.
Nais ko sanang alokin si Ligaya ng hanap buhay sa Maynila at kasabay na rin doon ang pagpapaaral sa kanya.
Sigurado po ba kayo na mabibigyan ng hanap buhay at mapapaaral niyo si Ligaya?
Huwag kang mag-alala. Aalagaan ko siya roon at pag-aaralin ko pa siya ng mabuti. Saka sisiguraduhin kong maayos ang kanyang kalagayan.
Ano nga bang klaseng trabaho ang kanyang pasukin?
Magiging tindera lamang siya sa isang tindahan. At ang magiging amo niya isang intsik. Mabait naman iyon at walang magiging problema. Siya nga pala, nasan si Ligaya?
Ligaya!
Nay!
Halika muna at magmano ka sa iyong ginang.
Mano po, Ginang. Magandang umaga po. Umupo muna tayo.
Ikinagagalak kong makita ka, Ligaya. Oo nga pala. Napag-usapan na namin ng iyong ina ang paghahanap buhay mo roon sa Maynila at kasama na rin doon ang pag-aaral mo.
Talaga po ba, Ginang Cruz?
Oo, at kung yun ay pahihintulutan tayo ng iyong ina.
Wala naman akong tutol, Ginang Cruz, sa inyong magandang alok. Kung iyon ay ikabubuti ng aking anak, hindi ako bababag.
Ikinagagalak kong marinig iyon.
Pangarap ko po talagang makapagtrabaho at makapag-aral sa Maynila, Ginang. Salamat po sa oportunidad.
Kung gayon, ika'y maghanda na at dahil bukas na bukas ay pupunta na tayong Maynila.
Sige po, salamat.
Yun lamang ang aking pakay. Maraming salamat sa pagpapahintulot sa iyong anak.
Maraming salamat din po.
Kung gayon ako'y paparoo'n na.
Alam mo, Ligaya, madami akong pangarap para sa ating dalawa.
Hindi naman natin kailangang magmadali sa ating mga plano, Julio.
Tama ka, mahal. Hindi ko ata kakayanin na mawala ka sa aking piling.
Oo nga pala, may sasabihin ako sa iyo, Julio. Nagpunta si Ginang Cruz sa amin nung nakaraan at inaalok niya ako na makapag-aral at makapagtrabaho sa Maynila.
Ligaya.
Alam mo namang gusto kong makapagtapos ng pag-aaral, di ba? Alam kong maiintindihan mo ang naging desisyon ko.
Ngunit malayo ka sa aking piling. Magiging madalang na tayo mag-usap at hindi na kita makikita.
Ngunit, masasanay rin tayo, mahal ko.
Alam mong palagi akong nakasuporta sa iyo at mahal na mahal kita.
Salamat, Julio. Mahal na mahal rin kita.
Mag-ingat ka palagi doon at huwag mong kakalimutan tumawag sa akin.
Ikaw din, mag-iingat ka. Mahal na mahal kita, Julio.
Mahal din kita, Ligaya.
Babalik ako sa'yo.
Halika na, Ligaya.
Sigurado ka na ba sa iyong gagawin? Wala kang mahihingan ng tulong sa Maynila.
Kailangan ko siyang makita dahil nangako siya sa akin, babalik siya.
Wala kang matutuluyan sa Maynila.
Wala na akong pakialam. Hahanapin ko si Ligaya at uuwi akong kasama siya. Magandang araw po. Naghahanap po ako ng trabaho. Meron po ba kayong bakante?
Hardinero lamang ang bakante namin dito.
Sige po, maaari na po iyon. Ano kaya nangyari sa aking minamahal? Asa na kaya si Ligaya? Ligaya?
Bakit ka ba nandito? Anong ginagawa mo rito?
Kay tagal kitang hinanap.
Bawal ka rito, nanganganib ang buhay mo. Wala na akong panahon para magpaliwanag.
Bakit?
Magkita na lamang tayo bukas.
Salamat at dumating ka.
Hindi na ako magtatagal, Julio. Ngunit sana'y makinig ka sa sasabihin ko. Hindi na ako makakauwi sa ating probinsya.
Bakit? Dahil ba sa pera?
Hindi. Hindi yun ang problema. May kinakasama na akong iba. At kung malalaman niyang nagkikita tayong dalawa, malalagay sa panganib ang buhay nating dalawa.
Ano nga ba nangyari, Ligaya?
Makinig ka sa akin, Julio. Hindi ko siya mahal. Hindi ko alam. Niloko ako ni Ginang Cruz. Hindi ko alam na ang binigay niya sa aking trabaho ang sisira sa buhay ko, sa buhay nating dalawa.
Tatakas tayo.
Mahirap. Sinubukan ko, ngunit nahuli niya ako. At binalaan niya ako na kung tatakas ako ulit ay manganganib na ang buhay ko.
Ngunit hindi ako papayag na habang buhay ka magtitiis sa sitwasyong ito, Ligaya. Bukas, pagsikat ng araw, dito tayo sa mismong lugar na ito magkikita at hindi ako aalis nang hindi ka kasama.
Julio! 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 Wala na si Ligaya! Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Gising, gising! Gising! Boss! Gising! Boss! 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 Habulin natin!